Ate tayo ng ulam sa neighbor natin, guys. Neighbor natin doon. Kumain na kayo. Ganda ng ano, guys. Wow, tama-tama. Makakain ako nito. <laughs> Tama-tama. Makakain tayo. <laughs> Ayan. Ah, ulam niya. Ulam niya.
Munggo.
Hi.
Papayas.
Baw, munggo, papaya, hinay paring. Ayan, oh. Ayan. Sarap. Munggo, papaya,
Mm, alugbati.
alugbati at saka sardines. Oh, yan ang kamats. <laughs> Ay, anong gagawin ni Ganda, ha? Magsi-C R siya?
Tapos ng kakaon.
Ay, tapos na. Ayun. Ayun, dilis. Hmm. Ano Kulong niya kami.
Kaon na.
Hmm, ganda niya pa. Oh. <laughs> Papadala ko kay Gaga Minda.
Na, na, na. Kompleto ka mo.
Hmm?
Na kompleto sa nanay mo kay Digna.
Ambot, hindi man ko sumama. Junior lang. Hmm. Tuloy niya ako. Kakain din ako. <laughs> Si Junior na pinadaan ko sa palengke. At, mm, ano, tinatamad ako, na pa rin. Lalo na pag wala ka ng budget, ano, kakatamad pumunta palengke. Nung nakaraan, kasama ko si Malo, nakadalawang libo ako.
Ay.
Oh, pinamili ko mga saging, may banabana, o ano mga gulay. Bin <laughs>
Anong bana-bana?
Goya, guyabano.
Ah, babana.
Babana. <laughs> Banabana.
Bana-bana. O, kain.
Babana. Ay, kakain si Ganda, oh.
Ba, paborito ni Mama nga.
Mhm.
Paborito ni Mama kasaga.
Ah, kaya naman pala eh. Mataba siya. Takwa lang nilagay ko at santol. May magulay ah. Mm.
Nangdiyan ka dyan, nagkasukay kami ni Bibing siya sa Liwag.
Haman.
Hindi, nagpanindahan siya.
Mm.
Doon doon may nag-agi nga galiya, libod, it ng kasag.
Hi.
Halin sa ng tigbak.
<laughs> Nag.
Tigbauan.
Hi. Hi, Ganda.
Hindi bago
Ayan.
bago gid batana nga ang kwan, bago gitana nga takas.
Kain.
Hi. Mataba yun. Bagong takas.
<laughs>
Tapos na ako sa tunta Shirley kaon.
Nagakamang patana, buhi di uh, kuan gid tana.
Buhay-buhay, ged.
Mm.
Mm.
Ay, upong ka na yun.
Sige, ang gakaon, gakaon man kami. Ay, na, sabi ko, ihatid ko muna to saglit.
Ah, hay. Hay, ihuwad ko.
Dapat. Ay, oo, sige. Para magamit, hindi ka, hindi ka na mag-ano, hindi ka na maghatid.
Dali lang ah.
<laughs> Huwad, gid, huwad. Oh, okay.
Salamat.
Hamba na. Sa ka mana nagpanindahan ako, nagbakal ka pa mana timog kasag.
Ay, ting. <laughs> Paborito mo.
Ging isda tay ginbakal mo, kasag tadyang bakal ko. <laughs>
<laughs> Ay, di.
Ay, niya. Sato ka pa to?
Ay, ako lang nagkaon na kagabi. Nami, ag, da, napadamo ang kaon ko.
Binayo?
Mm-mm.
Kabayo ni mama eh.
Ay, at least natikman ko na. Ang sarap naman. O, tuloy na ako na paring ha.
Hmm, sige.
Sige, hindi ka man magkaon.
Ay, makaon man.
Oo. <laughs> Kaya, ga, ano, sa lamisa na yung pagkaan ng hamba ko kay Malo. Tika muna. At idulong ko kung mamaya, eh, maya-maya ko pa. Baka mamaya, eh, makalimutan na naman. <laughs> Okay, tuloy nyo lang.